Morning guys, magluluto tayo ngayon ng pusit. Frozen pusit. Luto-luto pag may time. Marami din pala ito. Pwede pa namin i-ano yung iba. Yan guys, oh. Pusit. Ayan. Pusit. Lilinisan natin. I think okay na to. Marami naman ito. Para yung next sunod na naman siguro. Yan guys, oh. Ayan guys, magluluto kami ngayon ng adobong pusit. Ayan. Oh, magsawa ka ngayon kasi marami yan. Malinis na yan guys. Nalinisan na namin. Tapos ito na yung ingredients. Sibuyas, luya at saka bawang. Ayan.
Soy sauce.
Nagluluto na kami ng aming
Ingredients, soy sauce.
ang ingredients namin, soy sauce, ah, uh, tawag nito, oyster sauce, mantika, at of course, hindi kami nawawalan ng Daphne or bay leaves. Masarap yan guys. Paminta. Ayan. Tapos, yan na guys, naglagay na kami ng mantika. Igigisa namin yung ingredients. Ganon. Ah.
Pusit! Pusit! Eto guys, kagabi pumunta kami nag ano, nag-fishing. Sa awa ng Diyos, naka-fishing naman kami ng pang ano namin, charot. <laughs> Yung pang lunch namin, no, ayan. Oh, di ba? Nag-fishing kami kagabi. Kaya marami-rami din ang aming nakuha. Siyempre, apat kami dito sa bahay. Ang mga pusit dito sa Switzerland, guys. Uh, pumupunta dyan sa may ano, sa may, doon sa may gilid, kukuha ka. <laughs> Tapos i-plastic mo na lang, gano'n. <laughs> Ay, Diyos ko po, Rode, di ba? Oh. Masarap din to, guys. Kahit papano, wala kami sa Pinas. Meron din dito. O, di ba? Ayan, oh. Presyo lang, triple. Ayan, igigisa na namin yung mga ingredients.
Bawang saka luya.
Bawang at saka luya. Ayan, guys. And then yung Daphne or bay leaves para yung ma-absorb yung amoy. Yung lasa at saka amoy. O, di ba? Dito ako matututo sa aming nanay dito sa bahay kasi ako hindi ako <laughs> marunong magluto. <laughs> Magluluto sana ako, guys, kaso nga lang di ako marunong kaya tinanong ko kaya sa nagalit.
Kita kita.
Bakit di mo sinabi sa akin? Sabi niya. Kaya yan.
Yan.
Marunong magluto ang aming nanay, guys.
Imikos-mikos mo lang ganyan.
Mekos-mekos lang ganyan.
<laughs> Hanggat mag-brown.
O, di ba?
Yan. Mikos-mikos. Hanggat yung lalabas ng
Yan, guys. Hanggang magiging golden brown.
amoy ng bawang at saka oh.
At saka ano, oh, bawang pa lang, guys. Ang sarap na. Ulam na. Bawang pa lang yan. Hmm. How about if ilalagay na namin lahat.
Yan.
Ganon. Ayan. At saka yung sibuyas.
Sibuyas.
Ayan.
Kahit sibuyas na red, ilagay mo, okay lang. Kasi yung itong white, mas matamis na sibuyas ito kaysa yung red.
Okay. Yes. Mekos-mekos lang, guys. Ayan.
Mikos-mikos.
Simpleng luto lang daw ito, sabi ng te. Pero sa akin, mahirap na luto. Pag hindi mo alam, guys, mahirap na luto.
Oh.
Pag alam mong luto, mekos-mekos lang yan.
Kung alam mo, imikos mo.
Oh.
Tapos, igisa mo rin yung, yung paminta para lalabas yung ano.
Tapos, igisa mo daw din yung paminta. Para lalabas yung katas. Ay, stelasa, guys.
Oh.
Oh.
Teaspoon.
Okay, yan, guys.
Yan.
Oh, mekos-mekos lang natin.
Luto mo na igi. Huwag niyong igigisa ng diretso yung, yung pusit dahil mga ten minutes lang maluto na yan eh. Kasi pag tagalan mo, ma, Makunat. Makunat ba?
Oh, oh yun guys.
Ganon.
Mga ano ha, tips ng mga parehas kong di marunong magluto, huwag igigisa kaagad yung ano, yung pusit para hindi magiging makunat or titigas kasi siya.
Mga ten minutes lang, oh. Oh.
Kahit anong karne or anong ulam guys, pagka ano titigas yan pag matagal mong oyster sauce.
Titigas yan. Tapos, oyster sauce.
Ayun guys. Oh.
Mga two spoonful.
Two spoonful of oyster sauce. Ayan.
Oh, di ba ang sarap?
Ngayon ko lang nakita tong way ng pagluto ng ganito guys. Ang alam ko mag-adobo. Lagay lahat. Salpak lahat. Uh, anuhin yung kalan.
Maano na yan eh. Mako.
Pagluto na, ayun na yun.
Makunat yun pag ano. Huwag mong, huwag mong liliitan ng apoy para mga ten minutes naluto na yung ano.
<laughs> Ayun. Soy sauce. Ayan guys.
Yan. Mikos-mikos mo na yan.
Oh, mekos-mekos ko sabi natin yan.
Yan.
Oh.
O, di ba? Ang, ang bango.
Guys, pwede na. Lagyan ko na lang kaya yan ng kanin kahit wala na yung pusit.
Tapos itong pusit na yan.
Tapos yan yung pusit na guys.
Wag, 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 uh, ano yan?
Taran! Ayan.
Wag, uh, tutubigan.
Oh, wag daw lagyan ng tubig kasi may kusang tubig na yan.
Oh.
May sariling tubig na yan.
Oh. Mga fifteen minutes lang ito. Kukusa tutubig ito eh.
Oh, may sariling katas na yan guys.
Mm.
Yun. Ganun pala yun. And now I know, I will do the same next time. Oh.
Oh, tikman mo muna kung ano, para gayahin mo.
Ayun guys, ayun.
Ayan. Diba?
Dito sa amin guys, pag nandito si auntie, ang nanay namin parating piyesta ang bahay namin sa pagkain. <laughs> Kahapon, nag-ulam na naman kami ng masarap na dinengdeng. Agoy!
Yan.
Ayun guys. And then, afterwards,
Pag ano, pag ano, takpan mo.
takpan namin. After ilang minuto, ititry na rin namin titignan kung ano ang...
Tapos pag naluto na konti, ilagay mo na yung suka at saka ano, asin.
Pag maluto na ng konti guys, maglagay na rin kami ng suka.
Suka at saka asin.
Ang gagamitin namin suka is from apple. Ayan.
Kung gusto mo naman, kung gusto ninyo na medyo ma maanghang, Lagyan mo ng chili flakes, yung ganito.
Tapos, asin, betsin. Ah, pag gusto mo rin ng medyo manghang, chili flakes ang kailangan.
Yung maliit. Oh, yan.
Okay, guys. Ayan, guys, yung ano. Oh, may sarili na siyang tubig. Nalagyan na rin namin ng asin, suka, at kunting sugar.
Oh. Suka, at saka asukal.
Oh. Kunti lang, guys. Ayan.
Yan. Pag ano na mga ten minutes yan, naluto na yan.
Yan na. After ten minutes, luto na siya.
Oh.
Yung ulam namin for the lunch for today's ulam.
Para hindi ano. Oh.
Ayan, guys.
Para hindi
Anuhin na lang natin. Antayin na lang natin na maluto. ten minutes daw, guys. Antayin natin. Pag kumulo na yan ng ten minutes, okay na siya. Tikman natin ang lasa, guys. Kung maglalasang
puti, pusit.
pusit ba o maglalasang baka. Tama lang din.
Tama yung asin?
Mm. Wow.
Ayos lang?
Wow. Lasang baka, guys.
Suka. Suka.
Suka. Tama.
Tama na?
Oo. Ang sarap. Ulo. Yun ang ulam natin ngayon. Lasang baka ang pusit.
ten minutes lang ah.
Oh. ten minutes lang ito na lulutuin natin, guys. More, more, not more than ten, not less than ten. Para basta ten na lang para mas maganda. Oh, diba? Oh, guys, charap, charap. Oh. Guys, luto na ang aming pusit de adobo. Ayan. Okay. Kainan na, guys. Kainan na. Anong lasa, lo?
Hindi ko tinikman. Tikman mo ah.
Masarap, guys. Ayan, chibugan na, guys. Chibugan na. Kasi pasukan na naman. Mm, lasang baka talaga, guys. Masarap. Ayan, guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyong lahat. O, ang aming ulam is pusit na adobo. Ito, biningwit namin kahapon to, guys. Pumunta kami ni Dina. Mga hapon ba? Mas marami kasing lalabas pag hapon. Kaya ganyan. Okay, guys. Salamat ng marami sa inyong lahat. Bye-bye. God bless us all.